But I'm not closing my doors naman. So, maybe in the near future po. Pero right now po, I'm not really sure when.
Okay, sige, good luck.
Thank you.
Kay Felicia naman, Felicia, okay lang ba sa parents niyo, kay Daddy Allen niyo na mag-artista kayo ni Nelia or pinilit lang kayo ni Tito Dennis yun na magsumali dito?
Actually po, si Daddy po, gusto niya lang po kung saan po kami masaya.
Gusto niyo.
Kung ano po yung passion namin, gano'n. And si Tito Dennis po, hinihelp lang din po kami na makapasok sa mga films and ayun po, si Daddy po talaga, di niya po,
Okay lang, lapit mo lang sa
Si Daddy po, di naman po niya kinokontrol kung ano po yung path namin sa life.
Yung gusto niyo.
Basta po, kung saan po kami masaya, yun lang po talaga.
Pero nung ginawa ninyo ito, medyo kinabahan ka kanino? Kay Direk or sa iba sa mga ka-eksena mo?
Meron naman pong konting kaba kasi hindi ko po sila nakakatrabaho and I know na magaling po silang artista and professional. But nakikita ko naman po na they're nice to work with po. And kay Direk Joel naman po, masasabi ko naman po talaga compared to other directors, may difference po talaga. Pero I know na si Direk Joel po, gusto niya lang po talaga yung kung paano magagawa ng maayos yung role namin as an actor. So, wala naman po talaga akong kinakatakutan.
Tinatakot. Okay, thank you, thank you. Good luck, Felicia. Yes, Kim. Pang ilang movie mo na to?
First time ko po.
Ah, first pa lang. O di, I'm sure may kaba ka talaga. Kanino?
Kay Direk Joel.
Ah, Direk?
<laughs> Dahil?
Nung una po kasi, nung mahina po yung boses ko,
Ah.
pinagalitan po ako.
Ay, Direk, pinagalitan.
Galing! Kala ko ano na, Roda.
Kaya po nilakasan ko na lang po.
Ah, yun na naman. Pero at least natuto ka na. Oo. Sa mga naka-eksena mo, okay lang.
Opo, okay naman po. Lalo na po kay Ate Alicia.
Ian.
Tsaka kay Ate Rhian po.
Ah, okay. Ah, okay. Sige. So, this time, lakasan mo na yung boses mo na. Pag si Direk, ang Direk Joel, ang director, di ba? Oo. Ang cute-cute ang ganda ng mukha ni Kim. Thank you, thank you, Kim, and good luck. Ah, kay Engineer muna. Engineer, kasi halos kasabay nito ginawa niya yung Fatherland. Pero it seems nung medyo nakakausap ka namin before, parang mas malapit sa'yo itong Huwag Mo Kong Iwan. Although gusto mo rin, of course, yung Fatherland, di ba? Laki rin ng challenge sa'yo as producer. Pero bakit po mas gusto mo talaga itong Huwag Mo Kong Iwan?
Actually, pareho naman lahat. Iba-iba lang yung concept ng istorya. Kasi yung itong Huwag Mo Kong Iwan, parang meron siyang social issues relevant para sa Pilipino. Itong Fatherland naman, medyo mahaba siya pero iba-ibang istorya. So pareho sila, ano, pareho, equal treatment naman ng ano ko sa kanila. Lahat ng mga actors mahuhusay.
Ah, oo. Kasi akala ko talaga parang mas excited ka dito.
So, hindi, as a producer dapat pareho ang, it should be fair ang ano mo kasi lahat naman ang goal mo talaga is kumita, magka-ROI. Right now, hindi ko pa iniisip yon kasi baguhan lang ako at saka parang nag-eksperimento pa lang ako.
Oo. Sige, sige. Good luck, Engineer. Sa tatlo nating lead actors, kay Rhian, kay JC, at saka kay Tom, itong title na Huwag Mo Kong Iwan, of course, yung story ng parting, di ba? Yung paghihiwalay, ganon. Sa mga na-experience ninyo, can we start it from JC? Sa pinagdaanan niyo sa buhay, kahit hindi niyo na masyadong detalye o magbanggit ng names, ano yung pinakamasakit na parting na pinagdaanan niyo? Pinakamasakit na hiwalayan, kumbaga.
Hiwalayan.
Pinagdaanan niyo.
Wow, si Dennis, no?
JC, yung na ano kayo mismo.
Dennis! Dennis!
Para walang masakit, JC, nag-isip ka na matagal. <laughs> Oo. Okay, Tom.
Ano nga? Nawawala, ah.
Pinakamasakit na nung when I had to come back to work here, na iniwan ko yung mag-ina ko.
Oo.
Ang hirap. Doon ko naranasan na ano, parang reverse OFW. Ang hirap pala, kaya hindi ko kaya.
Ah, talaga? Paano yun?
Na medyo naranasan ko ano yung nararanasan ng mga OFWs, pero sa kanila, grabe, 20 years, 10 years, eh sa maiksing panahon, ang hirap pala. And yet, pag sila yung iniisip mo, ang dami mong kayang gawin. Hindi mo nararamdaman yung pagod, hindi mo na ano. So parang balance din siya. Pero yun yung pinaka ano, mahirap.
Masakit talaga sa'yo. Pero yun kasi may babalikan ka. Yung kaysa mas masakit sa dun sa hiwalayan na tingin mo tapos na.
Yeah, but there's always a silver lining and everything happens for a reason. If I never went through what I had, I wouldn't have what I have now, and I wouldn't trade it for the world.
Wow.
Medyo mabilis na, hindi ko masyado na-gets.
<laughs> Sabi ko, kung di ko pinagdaanan yung pinagdaanan ko, hindi ko makakamit kung ano meron ako ngayon at kung ano meron ako ngayon, never ko ipagpapalit.
Of course, may matutunan ka rin naman doon. Oo.
Kaya in hindsight, hindi siya, ano, hindi mo na nararamdaman yung sakit. So, pinagdaanan mo, yung aral na lang. Yung naitatanim sa'yo.
Oo. I hope you don't mind kung ano, hindi na kayo nag-usap uli ni Carla para ma-settle down. Ah, wala na. Tapos na. Since tapos na, di ba? Divorce na rin naman na kayo.
Yeah, I processed all of it.
Na, oh, ayos na yun. And yung sa partner mo ngayon, may plans na ba kayo?
<laughs>
Or settled na kayo?
Sa amin na lang muna ba?
Sa inyo na muna.
But I'm very happy, I'm very excited.
Okay, sige. We're happy for you. Thank you. Yes, Rhian. Sa mga na-experience mo, medyo madrama rin ang buhay mo din talaga, di ba?
Di naman.
Ah, okay. Sige, hindi.
Parang madali lang naman lahat. Charot. <laughs> Hindi, hindi. Alam niyo, hindi ko talaga maka-quantify kung ano yung pinaka. Parang feeling ko, lahat ng loss, masakit talaga.
Masakit.
Any kind of loss in your life, if you lose a person, diba? It's always going to hurt. But also, pain is temporary. I'm not naman afraid of pain. <laughs> I know naman na if you just keep going, everything happens for a reason and malalagpasan din. And then you realize the lessons later on kung bakit mo kinailangan pagdaanan yon, who you will become because of that.
Lahat doon may natutunan ka, di ba?
Naman.
Oo. May nagsabi na ba sa'yo na do you see yourself magiging first lady ka na dito sa Maynila?
<laughs> Kung mangyari man, I will be happy about it. Not for myself, not because it's my dream, kasi never ko naman talaga siya naging dream. But I will be happy because I know that it went to the person with a pure heart. And kahit hindi naman ako, ano, ayoko naman sumali sa anything political, I believe that Sam is really doing it for the right reasons and that he wants to make a really big and good difference. So yun, that's why I will be happy. <laughs>
Rhian, if ever, paano ang kaway ng ganun? Paano kumaway pag ganun?
Kaway, ano, kaway first lady.
If ever.
<laughs> Kaway first lady.
Yeah! <laughs> Hey!
Pero dito ka ba sa Manila boboto? Dito ka ba sa Manila boboto? Or Alaba?
Yes.
Ah, dito. Ah, okay. So dito ka pala nag-register.
<laughs>
Okay. How about you, JC? Ano pwede mo lang ma-share? Yung pinakamasakit na part o hiwalayan na naranasan mo?
Parang on a high ako. I'm really happy right now. So sa tingin ko, yung Meron ako selective memory ngayon.
Nakalimutan mo na yung mga yun. Galing.
<laughs> Oo, parang hindi ko siya maisip sa ngayon. Pero kung tatanungin mo ako about the movie, kung ano yung masakit doon, parang ako yata yung nagbigay ng sakit sa character ni Rhian doon sa movie. Kasi ako yung nagtrabaho abroad, ako yung nag-sacrifice ng oras ko doon para lang magawa ko yung gusto ko. Medyo selfish yun. Kasi iniwan ko yung relationship namin para lang makapag-work ako abroad. So yun yung masakit. So ako yung nanakit dun sa character ni Rhian.
Based kasi sa trailer, parang ikaw yung nasaktan nung nakita mo nagkakaano sila ng lawyer.
Acting lang yun, nagsakit-sakitan lang yun.
Ah, okay.
Pero, <laughs> hindi, pero initially, yung start ng movie, may kargang pain na kasi yung character.
Oo. Ah.
Kasi nga, mahirap para kay Joseph, yung character ko, na to go abroad at gawin yung passion, sundin yung gusto ko talagang gawin sa buhay, which is playing music, di ba, and singing. So yun talaga yung inuna ko kesa sa i-prioritize ko yung relationship namin. But I went back, binalikan ko siya para asikasuhin ulit yung relationship namin, and luckily, tinanggap pa rin naman niya ako.
Okay. Sige. Thank you, thank you.
Dennis.
Cesar of Network.
Oh.
My question po is for Rhian. Rhian, sa tingin mo, eye-opener din tong film na para malaman din ng lahat ng mga nasa probinsya na huwag basta-basta maniwala sa illegal recruiters.
Yes, isa din po yun sa mga topics ng story na, oh, nangyayari pa rin nga yun. I think there are a lot of lessons that can be learned dito sa movie na to. And one of them nga is, ayun nga, merong mga
Tatanong ako, baka ba?
Fake recruiters na may masamang balak pala.
Kung nakasunod, ah.
I think in general, everyone, especially when yung gagawa ka ng life decision na gano'n, yung lilipat ka, na iiwan mo family mo, it's just important na talagang ma-background check mo talaga kung saan ka mapupunta.
Akin na, akin na.
If there's some kind of way na talagang may proof kung saan ka mapupunta. Yeah. Just be careful out there. <laughs>
Archie Liao, question.
Good afternoon. Congratulations dito sa movie niyo. Ang tanong ko kay Rhian, ano, eh, speaking of iwanan, ano, may mga persisting rumors kasi na iiwan mo na ang Kapuso Network. And you're very mum about the whole thing. Once and for all, would you like to say about, to clarify this?
Yes. Officially po, actually ano eh, narinig ko lang yung chika nung pagbalik ko na from New York. So para bang may sumagot na din pala on my behalf, which is my manager, Michael Uycoco. Never ko nabalitaan <laughs> yung chismis na yun nung nandun ako. Nagulat na lang ako pagbalik ko. At parang nasolusyonan naman din na. But yes, I would just like to confirm that it's absolutely not true.
Coming from you.
I am doing a project with the Kapuso Network. It's called Sang'gre, the Encantadia Chronicles. I'm very excited. They gave me yet again another very challenging, very big, very beautiful role that I'm so proud to have. And I'm happy where I am. Thank you.
Okay, thank you. Next question ko kay Tom, ano? Tom, congratulations on your new role as a father. Ngayon, ang tanong ko, ano yung mga natutunan mo as a bagong father?
It's true talaga, it's not about you. It's bigger. So everything you do, siya yung gasolina mo. Everything is for him.
Natuto ka na rin ba magpalit ng lampin? Mga ganung bagay?
Lahat. <laughs>
<laughs> So, ano yung pinaka nahirapan ka?
Yung iwan sila.
Ah, okay.
Kasi may kontrata pa ako dito na kailangan balikan. So yun lang. Other than that, everything else I've embraced. I love skin to skin, every bit and part of it.
Thank you. Tanong ko kay JC, ano, since nauna kang father kay <laughs> Tom, ano yung advice na maibigay mo sa kanya? Being a new father.
As a father?
Yes.
Okay. Well, kailangan mo lang silang hawakan hanggang kaya-kaya mo pa. Don't let them go. Kasi mabilis lang yung oras. There's a certain age na, alam mo yun, i-exage na natin, no? Eh, hindi ka na nila tatabihan, hindi ka na nila kakausapin, iba na yung priorities and responsibilities nila. So, habang kaya mo pa silang kargahin, habang kaya mo sila alagaan, gawin mo yun. Yun lang.
Thank you, brother. Pero totoo yun, para silang ulap, no? Malingat ka lang, pagtingin mo, iba na.
Wow. Okay. Anyway, Direk, congratulations sa movie mo, saka sa whole cast.
Sino next?